Good morning mga katis. So may ipakita ko sa inyo ngayon na ito na bato. Ah, hindi to bato. Ah, parang ginawa ng tao to. Nakuha namin to sa ilalim ng cave. Matagal to nakuha. Ngayon ko lang ipa video. Kasi yung sa unahan kasi mga T H sa cave, ah, mahirap pasukin. Pagpasok namin doon, maraming mga alkitran doon na sa ilalim nakadikit. Sa, sa flooring naman na dinaanan namin, ito nakita ko mga T H. You know. Pink. Bakit may pink, kulay pink doon na na ganito? Oh, ano nyo? Madali lang to basagin. Oh. Parang dinadikit lang. Oh. Kulay pink, marami ito mga T H. So dinitik ko, nagditik, nagditik siya mga T H. Yan, pink ang cover. Pero hindi siya matigas. Kaya lang ng uh, bara de cabra. Ano sa palagay nyo mga T H, meron kaya to? Meron kayang laman to? Kasi yung cave nag-Y siya. Yung sa dulo, hinukay namin, uh, bast, uh, gra, bal, balas ng dagat. Yan. Marami. Then ito yung sa gitna ng cave. Yung sa, sa, sa kaliwa naman na litid na Y na dulo sa Y is may alkitran doon. Tapos may nakakuha doon na may hinuhulma doon na box na may alkitran. So nakuha na siguro yung giveaways. Pero yung tinatapakan namin sa galing sa entrance is uh, uh, five meters. Ito ng bungad namin na tinapa, inaapakan namin. Ito. Doon dinitik ko, tapos nagkuha ko ng sample. Kinuha ko, dinala, ginala ko. Ito na yon. So ano yung sa palagay nyo mga tits? Ito na kulay. Nagsimbolo ba to na may laman doon sa cave na inapakan namin sa kinuhaan ko? Or ano kaya? Parang yung cave mga tits, maraming mga mga alkitran nakadikit sa ibabaw sa sa ibabaw ng pag itingnan mo sa ibabaw, marami alkitran nakadikit doon mga tits. Yon. So papasok ako ulit doon, i-video ko lahat yung cave para makita nyo kung ano talaga doon, i-explore ko ulit. At tapos i-post ko sa YouTube at saka sa Facebook page ko. So i-update ko kayo mga tits kung makapasok ako balik doon para malalaman natin na meron ba talagang treasure doon sa ilalim or kayo yung maghusga kung ano yung masabi nyo. So maraming salamat po mga tits sa pag-follow, share, and likes. So don't forget to subscribe my channel and don't forget to click the notification bell para ma-update ko kayo sa lahat ng videos ko. Goodbye. I'm Kanji Yokim. Bye-bye.